Ngayon, pag hindi mo kaya mag-aral, tama na. Mas okay nang maging bobo ka na lang, ha? Kaysa maaga ka namin makita na lumulutang-lutang na lang dyan sa mga sapa.
Hello, Bes. Oo, bilisan mo kasi bumili lang si Mama sa tindahan. Ano nga yung sabi mo ulit sa PM? Ay, we! Talaga, Bes? Yung mga pogi na matatangkad? May laro sila bukas sa basketball? O sige, sige, Bes. Sama ako, Bes. Make up? Sige, sige, Bes. Meron dito si Mama kaso try ko na lang itakas. Sige, sige. Ay, Bes. Sige, sige, sige. Dito na pala si Mama. Sige, bye. Ano? Ba't wala dito? Hello? Hello, Bes? Oo, ano kasi, may tatanong lang sana ako. Yung eyeliner ko kasi, tsaka yung lipstick, nawawala. Di ba hiniram mo yan kanina? Baka hindi mo na nabalik. Naku, baka hanapin ni Mama. Baka magalit. O sige, sige, sige. Pasimple mo lang ah, kasi bawal makita ni Mami. Baka magalit sa akin.
Manda! Bilisan mo na! Samahan mo na ako mamalengke.
Sige po, wait lang po.
Uy. Uy. Oh, bes. Oo. DJ? Birthday ni DJ? Hala, di ba ayun ba naman yung pinaka-pogi sa grupo nila? Oo, sige, sige, sige. Makakasama naman ako, pero hindi tayo papasok? Ah, okay, sige, sige, sige. Pero bes, ano, hindi kasi ako makapagdala ng makeup eh, kasi nahalata na ni Mama. Ikaw na lang magdala kaya. Okay lang? O, sige, o, sige, sige. Oo, basta bes ha, kahit na anong mangyari, walang sumbungan. Oh, sige, sige, magkita na lang tayo bukas sa ano, sa kabilang kanto ng school natin ah. Sige, sige. Sige, bes.
Di, bili ako dog food ah.
Ay, ni! Kasi di ba malapit naman school ni Amanda doon?
Oh.
Daanan mo lang yung bata.
Ah, sige, sige.
Pauwi na din yan eh.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Tsura mo, bilisan mo. Mas ka. Bilis! Buray mo lahat yan!
Oh, bakit? Ano nangyari?
Tignan mo yung pagmumukha niyan.
Oh, ba't ang dami mong makeup?
Di ata nag-aral yung anak ko na yan. O sabi mo nga yan.
Ano ginawa mo? Ba't ang dami mong makeup?
Hindi, mas pinag-aaral niya. Lumabas ka nga rito. Lumabas ka rito. Lumabas ka rito. O sabi mo yan dito. Opo mo yan dito. Bilis dito! Ano yung itsura mo? Ganyan pala ang grade mo, ganyan ang itsura mo.
Bakit ba? Ano nangyari? Ba't ang dami mo din kasi makeup? Ano bang pinagagawa mo?
Nadaanan ko kanina ron. Wala sa eskwelahan, nakatambay doon. Ang layo ng eskwelahan, papunta pa lang ako sa bilihan ng dog food. Kitang-kita ko sila yung mga kasama pa nila, yung mga tambay doon sa riles. Hindi ako nag-uusga pero mga dating rugby boy yung mga kasama nyo. Ha? Pumasok ka hindi?
Hindi po, Papa.
Mas, oh. Tingnan mo yung itsura mo. Ha? Alam mo ba yung ginagawa mo? Alam mo ba yan? Ha? Alam mo ba kung ano yung mga pwede mangyari sa'yo? Ha? Sabihan mo kami kung ayaw mo na mag-aral. Ha? Di ba nakikita mo sa balita? Ang daming estudyanteng nawawala. Ang daming estudyante ang napapahamak dahil sa mga maling tambay-tambay na yan. Kung ayaw mo pala mag-aral, dapat magsalita ka. Ang daming bata na gusto mag-aral, walang pampaaral. Ikaw ang bata mo pag ganyan na.
Di ba sabi mo may program lang kayo sa school? Ha? Ba't di ka pumasok?
Yung isa ko po kasing kaibigan, Mama, nag-aya po kasi sa birthday party daw po ng barkada niya.
Classmate mo yan o hindi? Yung mga kasama mo kanina, sino classmate mo doon?
Yung isa lang po.
Kausapin mo yung magulang nun. Mariosep, yung itsura nila doon kanina, akala mo mga pok na mga estudyante na puro lalaki, may nagiinom, may naninigarilyo. Grade 4 ka pa lang.
Ha? Pati yung teacher nga, puntahan mo. Kausapin mo kung ilan ang attendance nito ngayon. Pag hindi mo kaya mag-aral, tama na. Mas okay nang maging bobo ka na lang, ha? Kaysa maaga ka namin makita na lumulutang-lutang na lang dyan sa mga sapa.